Ang buwan ang isa sa mga pangunahing nagbibigay liwanag sa mundo tuwing gabi at may malaking papel na ginagampanan para mapanatili ang lebel at alon ng mga karagatan, panahon at klima ng planeta, pati ang cycle ng tulog ng mga tao. Gaano kalaki ang magiging epekto ng pagkawala ng buwan sa mga ito at may mas malala pa bang sasapitin ang sangkatauhan pag ito'y naganap? Bilang pinakamalapit na celestial body sa mundo, ang buwan ay may malaking ambag sa gravity na meron ang planeta. Dahil sa hatak na binibigay nito sa umiikot na mundo, ang mga karagatan ay umaalon at nagkakaroon ng matataas na lebel sa ibang parte ng planeta at mabababaw na lebel naman sa iba pang mga lugar. Habang tinutulak ng hangin ang mga alon ng karagatan, ang pagtaas o pagbaba naman sa lebel ang nagtatakda ng mga anyo't hugis nito. Isa pang esensyal na tungkulin ng gravity na nanggagaling sa buwan ay ang pagpapanatili ng 23.5 degrees na bahagyang pagkiling ng mundo. Ang ganitong anggulo ay relatibo sa posisyon ng araw na dahilan ng pagkakaroon ng apat na uri ng panahon sa planeta at klima na nakakapagbigay buhay sa iba't ibang mga species. Kung mawawala ang buwan, kasama sa paglaho ng pagpapanatili sa pagkiling ng mundo ang epekto sa magiging pag-ikot nito. Kapag ito'y nangyari, ang isang buong araw sa planeta na dating binubuo ng 24 oras ay magiging 6 hanggang 8 oras na lang. Kung babalik sa ilang milyong taon na nakalipas, ang nagbabagong lebel ng karagatan at puwersang hatid ng mga alon nito sa mga kontinente ang nagpabagal sa ikot ng mundo at nagbigay ng 24 oras kada araw sa planeta. Kaya kung mawawala ang impluwensya ng gravity mula sa buwan, ang ikot ng mundo'y mas magiging mabilis ng 3 hanggang 4 na beses. Ang ganito kabilis na pag-ikot ay magdudulot ng mga malalakas na hanging aabot sa 480 km per hour na tiyak ikasasawi ng mga ibon at insekto. Ang mga posibleng makaligtas na lang dito'y ang mga malalaking punong may malalalim na ugat at mga hayop sa kalupaan na may kombinasyon ng kaliitan at katabaan sa pisikal na anyo. Karamihan sa mga species sa dagat ay mauubos, lalo na ang mga umaasa sa agos ng karagatan para makapamuhay. Ito'y dahil ang agos ng dagat ay tumutulong para mapaikot at mapaangat ang mga esensyal na nutrients na nanggagaling sa pinakamalalalim na parte ng karagatan, habang hinahatak rin nito pailalim ang mga tubig na sagana sa oxygen na nanggagaling sa ibabaw. Hindi pa din lubusang mawawala ang pagtaas o pagbaba sa lebel ng mga dagat dahil may gravity pang magmumula sa araw, pero dahil ito'y manggagaling sa layong 150 million kilometers, one-third na lang ang magiging lakas nito. Gayunpaman, hahatakin ng puwersa mula sa araw ang mga karagatan na mauuwi sa mapaminsalang mga tsunami at magdudulot ng pagkasawi ng libo-libong mga nilalang at tuluyang paglubog ng mga baybayin.
Kinakailangang makaangkop ng mga natitira pang mga tao para makaligtas sa malaking pagbabago sa agos ng dagat dahil sa pagbagal ng magiging sirkulasyon nito. Paiinitin nito ng matindi ang mga tubig sa Ecuador at mas lalong palalamigin ang mga karagatan sa norte at timog. Ang ganito kalalang pagbabago ay lilikha ng kaparehong epekto sa kalupaan dahil malaki ang impluwensya ng temperatura ng karagatan sa klima ng rehiyong kinabibilangan nito. Bukod rin sa araw, ang Mars at iba pang mga kalapit na planeta ay maaaring makaimpluwensya sa gravity at posibleng hahatakin ng mga ito ang mundo patungo sa iba't ibang direksyon. Ito'y magreresulta sa hindi mapeprediktang pagkiling ng planeta na kahit 10 degrees lang na diferensya sa axial plane nito'y mauuwi sa matinding pagbabago sa panahon at nakamamatay na klima ng buong mundo. Halos lahat ng mga pananim ay mauubos dahil sa malalang temperatura at mararanasan ng sangkatauhan ang pinakamarahas na ice age sa kasaysayan. Sa eksepsyon ng ilang mga parte ng Ecuador, ang mga naglalakihang glaciers mula sa norte at timog ay magsisimulang balutin ang mga kalupaan na tuluyang uubos sa sangkatauhan at tila babalik ang buong planeta sa nakaraang ilandaang milyong taon nang unang naglakad ang mga sinaunang nilalang sa buong mundo.